Ano mo ko, Marcos, hinahamon kita! Ah, hinahamon kita, yung tatay mo.
Sige, Nay.
Hindi ganyan noong araw. Hindi sumasama sa komunista. Sumama ka na! Bangag ka kasi!
Budol.
Ano yan, traidor yung Marcos na yan eh.
Nabudol tayo, Nay. Babawi na tayo, Nay.
Lalo na yung spokesperson nila, si Dirobot. Ang yabang nun. Si, gusto ko debatehin yun si ano eh.
Si Castro. Castro.
Si Castro, may tatanong ako sa kanya eh.
Ah, tama yan, Nay.
Origin of money, pag hindi niya nasagot, bumalik siya sa loob. Ito tatandaan mo, nagdasal ako kay Nazareno. Maawa ka na, Nazareno. Kuhanin mo na si Marcos. Eh, puro kademonyohan siya eh. Kunin mo na. Araw-araw nagdadasal ako na mamatay na si Marcos. Totoo yan. Oo, hindi ako takot sa kanya.
Sige, Nay.
Kala mo takot ako sa kanya. Kahit pumunta ako doon sa Supreme Court, ay sa Congress, mga bangag na ano, Congress ba. Lagot sila pag wala na si ano. Darating din ang kanilang husganan doon.
Nay, matapos din yung termino nila, Nay. Mawala din yan sila.
Oh, ito, pag huwag niyo iboto si Kuwa, si Abante.
Oo.
Puta, sinabi ko, yan, huwag niyo na magsiboto yan, mga alipores ni Satanas.
Tama, tama, Nay.
Satanas si Marcos eh. Impyerno, pero mo, sumama sa'yo si Sara. Binola yung magkapatid. Paulit-ulit kayo nasa Davao. Alam ko yun eh. Pumunta ako ng Davao. Naku, patay ako na ito. Si Sara.
Wala, nadala, nabudol nga, Nay.
Sana presidente na lang. Sana presidente na lang tinagwa. Nauto, parang meron kinulam siya eh.
Nabudol.
Kinulam! Nagulat ako. Ay, hindi ako maniwala. Ayun na, auntie. Sumama na. Kung galit na galit ako.
Ayaw makapag-live ba?
Alam mo, nagkasakit ako dahil dyan kay Marcos.
Galit na galit si nanay.
Walang kwentang presidente.
Oh. Ayan, labas niya galit niya. Lahat. Oo.
Lahat mahal! Galunggong, mahal! Ano mo ko, Marcos, hinahamon kita. Ah, hinahamon kita, yung tatay mo.
Sige, Nay.
Hindi ganyan noong araw. Hindi sumasama sa komunista. Sumama ka na! Bangag ka kasi! Hindi ako natatakot sa'yo. I can face you. Whatever where. Kahit militar. Bakit? Freedom ko, ayoko kay Marcos. Masama ang ginawa.
Oo, tama, Nay.
Pero mo, binudol mo si Sara. Oh, binola mo. Inuto mo. Doon na ako. Na-high blood ako. Ano, auntie, sumama na nga.
Ilang beses pumunta ng Davao. Bakit hindi niya kinuha si Lacson? Si lahat yung tumatakbo sa kanya. Kasi hindi mananalo. Ang gusto niya si Duterte kasi solid Mindanao.
Galit na galit na si nanay.
Bisaya, yung survey-survey na panalo sila.
Oo.
Talo!
Wala yun.
Hindi totoo yun. Hindi siya iboboto ng buong Mindanao.
RC lang yun ay.
Bisaya, paano manalo yun si mga sina Sotto? Anong resibo ni Sotto? Anong resibo ni Binay? Anong resibo ni Lacson? Di ba may kaso yan?
Ayun.
Nagtago. Kaya walang kwenta lahat. Dati ayaw nila. Ito yun eh. Ayaw noon nila kay Marcos, pati yung Pacquiao na pangit.
Pakinggan nyo si nanay. Oo.
Magnanakaw raw. Lacson. Aba, nagulat ako.
Pacquiao, balingbing si Pacquiao.
Balimbing pala yun. Oh, hindi ako naniniwala lahat ng military. Hindi lang sila kumikibo na kanya. Meron niyang puso, may paninindigan. Huwag kayong maniwala sa isang tao. You serve and protect. We are the sovereign people. We have the power. Bakit ka maniniwala? Protektahan niyo, Pilipino.
Oo.
Kasi after 2 years, next year, ano na siya? May tawag sa kanya, hindi na, walang kwenta na. Eh, president, 2 taon na, isang taon na lang yun, sa kakalahati, may eleksyon. Oh, lame duck president na yun. Matalino pa ako sa kanila eh.
Oo, tama nay, tama.
Okay, di patiin ko sila.
Tama.
Tanong ko sa kanya, origin of money. Tanong mo, baka mag-google. O Google mo, origin of money.
Oo.
Di nila alam. Di nila alam yan.
Duterte tayo, nay!
Historian ako eh.
Ayan si nanay, ano, naglalabas ng sama ng loob at suporta sa ating dating Pangulong Roa Duterte.
Historian! Ah, United Kingdom, Balkan countries, Scandinavian countries, that is Europe.
Ayan, maluha-luha po si nanay na nilalabas ang saloobin niya.
Ito yung Russia, hawak niya. Ang hawak niya, Ukraine.
Pakinggan natin kung gaano kamahal ni nanay ang mga Duterte.
Yung mga ano. Iyang si Marcos, hindi yan pumapanig sa communist. Democratic yan. Kasi galit, kaya niya diniklara ang martial law. Komunista na eh. Dumami na eh. Kaya diniklara nung ama niya. Eh dati ako nagtaka ako, mabait yan. Pumupunta ako ng Malacanang eh. Ngayon, meron siyang konting pagkakamali dahil doon sa asawa niya. Ngayon, pumalit sa kanya si Curicum. Aquino. Eh wala rin kwenta yun si Aquino. Walang ginawa yun eh. Bakit mo iambing si Duterte kay Aquino? Wala namang alam yung Aquino na yan eh. Ano, Mongoloid. Kaya Wala yan.
Nay, naniniwala po ba kayo na may dumidikta kay Bongbong Marcos?
Meron! Kung si Marcos lang, may konting bait yun eh. Meron dumidikta sa kanya. Apat yun. Ayoko sabihin. Apat yung dumidikta sa kanya ng mali. Eh, sunod-sunuran siya. Wala siyang magawa. Apat yan na tao eh. Unang-una na ha, yung asawa niya si Liza Araneta. Nasaan ba si Liza? Tanong ko. Wala, hindi ko na siya nakita eh.
Nay, nakikita ko kayo kahit saan na may pre-rally si Duterte. Ano nyo kamahal ang mga Duterte?
Sa TikTok. Mahal na mahal ko si ano, PPRD. Mabait siya eh. Mahal niya yung matatanda. Mahal niya ang Pilipino. Hinahalikan niya yung flag. Hinahalikan niya yung lupa sa Mindanao. Nakita mo ba hinalikan niya yung lupa? Pumunta doon. Ha? Sa Zamboanga, sa ano, Sultan Kudarat. Mahal siya ng mga Muslim. Lahat doon sa Mindanao. Walang hindi Duterte doon. Hinalikan yung lupa, ang militar. Mahal na mahal ni Duterte ang mga sundalo, pulis. Dinagdagan nga ang sweldo eh. Mahal nila, hindi lang kumikibo yan. Kasi sila, follow the ano, leader. Siyempre. Pero kung ako militar, hindi si Marcos ang leader nila. To serve and protect the Republic of the Philippines, the people, the supreme power of the government. Without people, there is no government. Kuha niyo yan? Pag walang tao, walang gobyerno. Paano magbotohan? Walang boboto. Eh di mango, ano, banana country tayo. Ako matanda na ako nagrarally. 100 ako sa history. Oh, la history. Bakit naging Pilipinas? Dahil kay King Philip II. Sinong navigator na ang mundo ay bilog? O, sige, tanong ko sa iyo. Bakit niya sinabi ang mundo ay bilog? The world is round. Sinong navigator na yan? Kilala niyo, Portugal? Galing sa doon? O, hindi rin niyo alam. Ha? Si Columbus! Ito, discoverer of Pacific Ocean, Balboa.
Ayan, matalino si nanay, ano? Oo.
Eh, who built the Great Pyramid of Egypt? Sino? Oh, hindi rin alam. Sino ang leader ng Babylon? Ah, Hammurabi. Oh. Lahat yan, alam ko yan.